Magandang araw po mga kagarden. Nalubog na po sa baha ang aking mga sitaw.
Sana po ay makarecover, pero pag umabot po ng isang linggo na lubog ito, wala na pong magagawa. Talaga pong mamamatay po ito. Basta po inabot ng isang linggo. Eh sa ngayon po, lulugasin ko po yung po pwede nang ibenta. At baka po sakaling maibenta, marami pong order bago bumagyo eh. Kaya po siguradong pagka kinuha ko lahat yung po pwede na, mabebenta po sigurado. Pinost ko po kasi eh na may mga sitaw, dami pong nag-orderan eh. Kinapos naman ako ng ibibigay. Pasensya na po kayo, ako eh nadali din ng trangkaso. Ganito po ang aking boses. Pero ito po muna ang asikasuhin ko. Kukuhanin ko po lahat ngayong araw ang mga bunga po niya. Sayang po oh. Eh wala po yung magagawa eh. At least sa susunod na tanim ko, mauulit ko po yung ganitong ganda ng pagtatanim. Nakakagana po eh. Kaya katulad po nitong mga talong naabot po ng baha at nabuwal. Palagay ko po bukas ng umaga ko na ito itatayo kung hindi lalaki ang tubig, kasi po pag high tide umaangat uli ang tubig eh. Ang dami pong bunga sana eh. Yung kabila na itali ko, pero ito po palibasa dati maliliit pa, hindi ko na po naitali. Pero kung sakali pong hindi na ito makarecover, papalitan ko po ng okra. Marami pa akong seeds ng okra eh. Ang nakakapanghinayang lang po yung aking mga papaya. Ang gaganda na po ng aking mga papaya, dwarf papaya, at namumulaklak na po eh. Sayang, nakakapanghinayang po talaga. Wala pong magagawa dito sa lugar namin eh. Catch basin ng anumang baha na manggagaling sa itaas. Simula po sa Aurora at Nueva Ecija, pababa ng Bulacan, dito po sa Hagonoy bumabagsak. Ito po, para po pakinabangan naman, eh, ibibidyo ko na lang po naman at maipost. Para naman po pakinabangan. Ito po, nakakapanghinayang po ang nangyari. Pero pakikinabangan naman po yung mapipitas. Talaga pong ito, isang linggo lang na mababad sa tubig, Kahit na po matuyo ito at umaraw, masikatan po ng matinding sikat ng araw, malalanta na po ito. Mabubulok na po ang kanyang mga ugat. Kaya ang gagawin ko po, hanggat pakikinabangan pa, kukuhanin ko lahat yung kanyang mga bunga. O, sayang po eh. O. Simula po sa umpisa hanggang sa dulo, napakadami pong bunga. At marami pang bulaklak at marami pang maliliit. Yung bungang kasing lalaki ng tinting, yung katulad nito. Oh, marami pong ganyan. Kahit na po doon sa aming bahay, malalim pa. Mas malalim po ron. Eh ito po, mataas po ito eh. Dahil gilid po ito ng sapa na binako, itinambak dito yung lupa. Kaya mataas po itong lugar na ito. Talaga po na kung high tide din lang, hindi po kayang abutin ng pinakamataas na high tide ng high tide na five two. Hindi po siya inaabot. Oh, tulad po nito mga ganito. Oh. Ang dami pong mga ganyan. Oh. Ayan po, ang dami pong mga ganyan. Kaya po kung hindi po ito nalubog at magtutuloy-tuloy po yan, napakadami pa pong ibibigay na bunga. Mabuti na lang po at mm, meron akong napili na gagawain kong binhi. Ito po. Kung mamamatay po itong sitaw, kasabay pong matutuyo ito, ito ang itanim ko at dito ko kukuhanan ng binhi. Pwede po yan kasi hindi naman po hybrid ang mga seeds po nito. Kaya po pwede po itong kuhanan ng binhi para pantanim uli. Ikot-ikot lang po. Basta po maganda ang lupa, maalaga ang mabuti, pakikinabangan po. At mamumunga rin po ang kukuhanin na seeds dito. Ganun po pag hindi hybrid eh. Pero kung ito po ay hybrid, kailangan po bumili na uli ng panibagong seeds ng sitaw. Kasi po ito pang tatlong tanim ko na po ito eh. Pangatlo na. Yung una kong tinanim, nakapagtanim ako sa kabilang arko, nakakuha ko ng binhi doon at dito naman po ako nagtanim. Na-testing ko na po, kaya po pwede po akong kumuha uli ng seeds dito sa kanyang mother plant. Ito na po ang pinaka mother plant.
Mag-uumpisa po uli. Ganun po talaga ang buhay. Kailangan tuloy-tuloy lang. Maswerte nga po ito't ganito lang. Yung iba napakalaki ng mga nasasalanta sa kanila, nasisira. Pero patuloy lang. At ito po ang ipinagmamalaki ko na sinasabi ko na arko. Dinaanan po iyan ng signal number three. At malakas din naman po yung hangin. Pero tagos-tagosan po yung hangin dito sa signal number three ni Uwan. Talaga lang po nagkalagas ang mga dahon at saka yung pong ibang bulaklak. At sasayaw-sayaw po yan, sisilip ko po sa bintana. Talaga pong sumasayaw-sayaw siya. Pero dahil po siya kapit-kapit, sumasayaw po siya, pero dahil nakatulong na rin po yung mga puno sa paligid, kaya hindi po siya masyadong sapol na sapol. Kasi kahit na po gaano po katibay ito, pagka po napakatindi ng bagyo, talaga pong mababaloktot. Kaya kahit na signal number three ang hangin na dumaan dito, doon sa dulo may mga buli, nahaharang ang hangin. Tapos dito sa paligid may mga puno. Kahit papano po eh merong nakasangga. Malaking bagay po. Bukod po sa matibay po itong bakal. Pero kung katulad po ito nung dati na ginagawa ko, bukawi o kaya kawayan, dapa na po yan. Panigurado po. Kasi ilan ang beses na din po kasi akong nadapaan ng kawayan. Signal number two lang eh. Nababalian na po yung kanilang mga puno. Mabigat. Basta po humapay, diretso, nababali po ang mga puno. Ito po, maganda po yung arko eh. Naglalaban-laban sila. Okay po mga kabayan, ako po eh magha-harvest muna, harvestin ko po lahat. At bukas po ng umaga, i-deliver ko po sa mga may order. Ito man lang po ay makuha ko. Sana po eh tuloy-tuloy nang bumaba ang tubig. Pangalawang araw po ngayon eh, pagka po ito inabot ng isang linggo na balik-balik po ang baha, hindi na po makaka-recover. Mabubulok na po ang mga ugat niyan. Kaya mabuti po at kahit papano, meron na akong kahit ilan po lang ang makuha ko diyan. Pagka namunga, bibinhiin ko. Makaka-recover po uli at makakapagtanim po uli ako, makakapag-ipon ako uli ng bagong seeds na ganitong variety. Matikas. Ito po ang variety po nito, Matikas. Okay po, salamat.